Nagulat ang buong Russia nang sumabog ang isa sa mga limusin ni Vladimir Putin sa Moscow. Isang malaking pagsabog ang nangyari sa kalsada sa hilaga ng punong tanggapan ng F S B Secret Service. Ayon sa mga saksi, nagsimula ang sunog sa makina ng isang Aur Senat limousine na nagkakahalaga ng two hundred seventy-five thousand libong pounds. Ang sunog ay mabilis na kumalat sa loob ng sasakyan at napakapal ng usok na lumabas mula sa nasirang kotse. Agad na tumulong ang mga tao mula sa kalapit na restaurant at bar, ngunit dumating pa ang mga bumbero bago tuluyang nakontrol ang apoy. Ang limousine ay inaakalang pag-aari ng Presidential Property Management Department ni Putin. Ngunit sino kaya ang may gawa ng ganitong insidente sa sasakyan ng isang leader tulad ni Putin? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bagamat hindi pa alam ang eksaktong sanhi ng sunog, ligtas naman ang mga saksi sa insidente. Karaniwan si Putin na gumagamit ng mga sasakyang gawa sa Russia at binigyan pa niya ng mga limusin ang mga leader ng ibang bansa tulad ni North Korean dictator Kim Jong-un. Sa kabila ng insidenteng ito, patuloy na nagpapakita si Putin ng matinding pagkabalisa sa mga banta ng assassination. Kamakailan lamang, ipinakita sa isang video kung paano kinakapkapan ng mga opisyal ng Federal Protection Service ang mga sundalo ng isang ceremonial guard sa Murmansk na may mga bagong alituntunin upang tiyakin na walang armas o pampasabog ang mga sundalo. Samantala, sa mga kasalukuyang kaganapan, nakatanggap din ng atensyon ang hakbang ng China na magpadala ng dalawang long-range H six bombers malapit sa Panatag Shoal. Ang aksyon na ito ay naganap bago ang pagbisita ni U S Defense Secretary Pete Hegseth sa Pilipinas. Ang Panatag Shoal, na inaangkin din ng Pilipinas, ay isang sentro ng tensyon sa South China Sea. Ayon sa mga satellite images mula sa Reuters, ang deployment ng mga bomber ng China ay isang hakbang upang ipakita ang kanilang kontrol sa nasabing teritoryo. Bagamat hindi agad nagkomento ang China, ang mga larawan ng Maxar Technologies ay nagpakita ng mga bomber sa lugar na nagbigay ng indikasyon na hindi ito isang aksidente. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa South China Sea, ang Estados Unidos ay magpapadala ng advanced military capabilities sa Pilipinas. Kabilang narito ang Nemesis Anti-Ship Missile System at mga unmanned surface vehicles sa Balikatan Joint Military Exercise. Ang mga sistemang ito ay magbibigay daan para sa mas mahigpit na kooperasyon ng U S at Philippine Forces sa pagtanggol sa soberenya ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni U S Defense Secretary Pete Heath na ang mga hakbang ng China sa South China Sea ay nagpapakita ng pangangailangan ng matibay na depensa.
Sa kabilang banda, ang Turkey ay naging pangunahing usapin din sa mga nakaraang linggo matapos magdesisyon ang bansa na magpadala ng tropang militar sa Ukraine. Matagal nang naglaro ang Turkey sa magkabilang panig ng digmaan, ngunit ang hakbang na ito ay isang malaking pagbabago sa kanilang estratehiya. Ang desisyong ito ng Turkey ay nagbigay ng malaking sorpresa at maaari pang magdulot ng pagbabago sa kalakaran ng digmaan sa Europe. Ang pagpapadala ng mga tropa ng Turkey ay maaari ring magbigay ng bagong dynamics sa seguridad ng kontinente sa mga susunod na taon. Kasunod ng mga pahayag ni President Volodymyr Zelensky noong Pebrero labing-walo sa Ankara, naging malinaw na ang Ukraine ay naghahanap ng aktibong partisipasyon ng Turkey hindi lamang sa larangan ng diplomasya kundi pati na rin sa militar. Inamin ni Zelensky na ang pagkakaroon ng Turkey sa mesa ng negosasyon ay isang hakbang patungo sa pagkamit ng kapayapaan at umaasa siyang magiging mahalaga ang papel nito sa mga susunod na hakbang ng Ukraine. Noong Marso sais, isang hindi pinangalanang source mula sa Turkish Defense Ministry ang nagsabi na maaaring mag-ambag ang Turkey ng mga puwersang pangkapayapaan sa Ukraine, ngunit wala pang opisyal na pahayag mula sa gobyerno ng Turkey. Sa parehong araw, inulit ni Admiral Zeki Aktürk, isang tagapagsalita ng Ministry of Defense ng Turkey, ang mensaheng ito na nagpapakita ng posibleng kontribusyon ng Turkey sa pagplano ng mga hakbang sa seguridad sa Europa. Kasabay ng mga pahayag na ito, ang Turkey ay nagsimula ng seryosong pag-iisip tungkol sa pagpapadala ng mga tropa upang mapalakas ang kanilang papel sa rehiyon at sa mga usapan ng peacekeeping sa Ukraine. Noong Marso onse, dumating sa Paris ang Chief of General Staff ng Turkey, si Metin Gak, upang dumalo sa isang high-level na pagpupulong kasama ang mga NATO na pinuno at iba pang mga leader mula sa E U, Japan at Australia. Sa pagtitipong iyon, ipinagdiinan ang pagkakaroon ng mga konkretong hakbang sa pagpapadala ng mga puwersang pangkapayapaan sa Ukraine at ang Turkey ay tila handang magsimula ng aksyon sa usaping ito. Ngunit, gaya ng nabanggit sa mga pahayag mula sa Ankara, hindi magpapadala ng tropa ang Turkey maliban na lamang kung magkakaroon ng kasunduan sa ceasefire. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, nais ng Turkey na tiyakin na ang Ukraine at Russia ay magkasundong itigil ang labanan bago sila magpadala ng mga tropa. Ang unang deployment ay maaaring maglaman ng mga non-combatant units tulad ng mga monitor na magmamasid sa situation at magsisigurado na hindi mag-aapekto ang mga sundalo sa aktwal na digmaan. Sa kabila ng lahat ng ito, mayroon pa ring malalaking tanong na kailangang sagutin, partikular ang tungkol sa kung sino ang magbabayad para sa mga misyon ng peacekeeping.
Ang Turkey, na kasalukuyang may one hundred twenty-eight na tropa sa Lebanon at iba pang mga operasyon ng U N, ay may mga kondisyon sa pagpapadala ng mga tropa sa Ukraine. Batay sa mga ulat, ipagpapatuloy ang kasalukuyang sistema ng peacekeeping ng U N, kung saan ang U N ay magbabayad ng isang bahagi ng sweldo ng mga sundalo habang ang Turkey ang magbabayad sa ibang bahagi. Gayunpaman, may mga kritisismo tungkol sa kung paano ito makakayanang tustusan ng Turkey, lalo na't ang ekonomiya ng bansa ay hindi sa pinakamainam na kondisyon upang makapagbigay ng ganitong uri ng puwersa. Mahalaga ring tandaan na ang Turkey ay may pangalawang pinakamalaking hukbo sa NATO at sa kabila ng pagiging makapangyarihan nito, may mga limitasyon ang kanilang mga pondo. Ayon sa mga eksperto sa depensa, kung ang Turkey ay magpapadala ng isang makapangyarihang peacekeeping force sa Ukraine, ang mga gastos ay maaaring umabot sa milyon-milyong dolyar, kaya't patuloy ang mga negosasyon tungkol sa kung paano masusustentuhan ang misyon na ito. Sa kabila ng mga hamon sa logistic at pananalapi, ang Turkey ay nananatiling isang mahalagang manlalaro sa mga usaping pangseguridad sa Europe. Sa kabila ng mga kondisyon at tanong tungkol sa paglahok ng Turkey, ang mga bansa tulad ng U K at France ay aktibong nagtutulungan upang magpadala ng mga puwersang pangkapayapaan sa Ukraine. Ang U K at France ay nakatuon sa pagtulong sa Ukraine at ipinapakita nila ang kanilang lakas sa pagpapaigting ng mga hakbang upang matulungan ang bansa sa pamamagitan ng paglalaan ng mga sundalo at iba pang uri ng suporta. Samantalang may mga bansa tulad ng Spain at Italy na hindi sumasang-ayon sa ideya ng pagpapadala ng mga tropa dahil ang ibang mga bansa ay naniniwala na ito ay isang hakbang patungo sa pagkakaroon ng mas matibay na seguridad sa rehiyon. Ang desisyon ng Turkey na kumilos ng mag-isa sa isyu ng Ukraine ay nagdulot ng kalituhan sa NATO at nagbigay daan sa mga komentaryo tungkol sa posibleng paglabag ng bansa sa mga patakaran ng alyansang ito. Habang ang Turkey ay may mahigpit na ugnayan sa Russia, hindi maiwasan ang mga katanungan ukol sa kanilang mga intensyon, lalo na ang pagiging neutral nito sa digmaan sa Ukraine. Pinili ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na hindi makialam sa labanan. Bagamat patuloy na nagsisilbing tagapamagitan ang Turkey sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ang mga hakbang na ito ay nagbigay sa Turkey ng isang natatanging posisyon sa international diplomacy, ngunit ito rin ay nagdulot ng pagkabahala sa NATO at mga miyembro nito. Ang mga alyansa sa pagitan ng Turkey at Russia ay tila hindi tugma sa mga layunin ng NATO, kaya't ang mga hakbang ng Turkey ay nakatanim ng duda sa integridad ng alyansang ito. Bagamat nagkaroon ng mga insidente ng hindi pagkakasunduan, tulad ng mga pagtutol sa militar ng Turkey laban sa Russia, patuloy pa rin nilang pinanatili ang kanilang diplomatikong relasyon.
Pinipilit ng Turkey na balansehin ang mga interes ng bawat isa at sa kabila ng mga pagkakaiba, mayroon pa ring mga aspeto ng kooperasyon. Halimbawa, ang Turkey ay tumanggap ng enerhiya mula sa Russia tulad ng natural gas at sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy ang mga usapin sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit hindi ibig sabihin na ang Turkey ay hindi naging critical sa Russia. Sa katunayan, patuloy na ipinaglaban ng Turkey ang soberanya ng Ukraine, particular sa issue ng Crimea, at ipinakita ang suporta sa Ukraine gamit ang mga drones at iba pang mga depensa. Bukod dito, ang Turkey ay may mahahalagang kasunduan sa Ukraine tulad ng Black Sea Grain Initiative na nagbigay daan sa Ukraine na mag-export ng mga produktong pang-agrikultura sa kabila ng mga blockades mula sa Russia. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay hindi rin ligtas sa pag-aalinlangan. Ang pagiging maingat ng Turkey sa pagsuporta sa Ukraine at ang patuloy na pakikilahok nito sa mga negosasyon ay nagpapakita ng kanilang pagsusumikap na mapanatili ang neutralidad at ang kanilang estratehikong posisyon sa rehiyon. Ang paglahok ng Turkey sa Ukraine at ang kanilang relasyon sa Russia ay nagbigay ng masalimuot na hamon sa kanilang papel sa NATO. May mga nagsasabi na ang Turkey ay tumatanggi na ganap na sumuporta sa NATO sa kabila ng pagiging kasapi nito at may mga nagtatanong kung ang kanilang pamumuno sa alyansang ito ay patuloy na magiging wasto. Sa kabila ng kanilang pagiging tagapamagitan sa mga negosasyon, ay may mga nagdududa pa rin sa kanilang hangarin. Ang mga komentaryo tungkol sa posibleng pag-aalis ng Turkey sa NATO ay patuloy na lumalakas, lalo na sa mga aspeto ng politika at mga hindi pagkakasunduan sa mga pangunahing issue. Sa kabila ng mga hamong ito, ang Turkey ay patuloy na nagsisilbing isang mahalagang player sa rehiyon, nagbabalansi sa pagitan ng mga bansa at interes sa isang napakakomplikadong geopolitical na sitwasyon. Hindi maikakaila na ang kanilang mga hakbang ay may malaking epekto sa kanilang mga kaalyado at sa mga posibleng hinaharap ng NATO at ng international community. Ang Turkey ay nagpapakita ng isang pagnanais na magsagawa ng mga hakbang para sa kanilang sariling interes at sa kanilang mga estratehikong layunin na may kaakibat na epekto sa seguridad ng buong rehiyon at ang mga ugnayan ng mga bansa sa NATO. Sa huli, makikita natin na ang desisyon ng Turkey ay may malaking epekto sa ugnayan nito sa NATO at sa pangkalahatang sitwasyon sa Ukraine. Bagamat may mga benepisyo sa pagiging neutral, nagdudulot din ito ng mga alalahanin tungkol sa tunay na intensyon ng Turkey. Ano sa tingin ninyo? Dapat ba nilang baguhin ang kanilang posisyon o mas mainam na manatili silang neutral? I-share ang inyong mga opinyon sa comment section down below at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang updates.